Scammer alert! Isa sa mga followers ko ang nahack ang kanyang account at ginagamit ito sa pang-i-scam. Ito po yung account na ito. Guys, mag-ingat po kayo sa mga hacker kasi kapag nahahack po ang inyong mga account ay hindi nyo yan basta-basta marirecover at gagamitin yan sa pang-i-scam. Katulad nito kay Nilda. Isa ito sa masugid kong followers. Nahack po ang kanyang account at nagpost dito na nakatanggap siya ng one hundred fifty thousand pesos papunta doon sa GCash niya at nakakapagtataka na wala naman daw siyang GCash. At ang kanyang mga kakilala muntik nang mabiktima dito dahil sa ma- sinasabi dito na kinita ito ni Nilda Mingin sa kanyang pag-i-invest ng konting pera at umabot ng one hundred fifty thousand. Ito po yung kabuuhang post dito at ipapakita ko yung mga komento. At ang malala pa dito ay kapag nagko-comment po ang kanyang mga kakilala, mga kamag-anak at mga anak na sinasabi dito na scammer ito, hacker ito, ang mga comment po ay dinidelete. Dinidelete ang mga comment na kapag naglalagay ng scammer. At ang tinitira lang dito yung mga nagko-congrats at nagre-reply pa siya dito. Muntik ka nang may mabiktima, buti na lang ay naagapan pa. Ito po yung kabuuhang post niya at mga messages. Dapat po mag-ingat po kayo kapag may mga post na ganito. Isa po itong paraan ng mga hacker. Isang babala sa ating lahat. Ayan po yung post niya. Tingnan ninyo ang post na yan. Ayan yung post niya guys. Nagpost siya pati mukha ni Nilda na may uh, nabigyan si Nilda ng one hundred fifty thousand sa GCash pero wala siyang GCash. At yung mga comments, tingnan ninyo yung mga comments dyan na nakalagay. Grabe po yung mga comments, congrats, halos mga kakilala yan ni Nilda. Pero yung mga comments dyan na mga scammer, hacker, hindi na nakikita. Mag-ingat sa mga post na ito para maiwasan ang scam. Lalong-lalo na ngayon na lahat ng mga scammer ay palaging nakabantay sa atin para lang makapangloko sa ating mga kapwa content creator, lalong-lalo na yung mga nakakatanda na, lalong-lalo na yung walang nakaka, hindi, na, hindi pa nila alam dito sa MetaWorld ang mga ganitong klaseng pang-scam, ang mga ganitong klaseng pang-hack ng mga account. Kasi biglaan lang ito guys, hindi na niya ma-open ang kanyang account at nakita ng kanyang anak na ganito ng mga post, ganyan na po ang mga post at tinawagan niya na mabigyan mo ako ng pera kasi ang laki pala ng pera mo, nakatanggap ka pala ng one hundred fifty thousand na hindi naman totoo. Ito guys, Ingat-ingat para hindi kayo mapapahamak. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.